Good evening mga lods. Ito, pauwi na tayo. Ha. Sarap ng pakiramdam mga lods na yung merong tao na malaki yung respeto sa mga chef. Meron kasi akong nakatagpo ngayon na Qatari. Gumanon siya sa akin. Sabi niya sa akin, take care. I'm always respect the chef. Hindi ko akalain. Sabi niya, take care always. Yun. Hiningal ako doon. Hindi ako makapaniwala mga lods. Yun talagang maganda dito sa Qatar. Kapag chef ka, nire-respeto ka nila. Talagang mataas ang respeto nila sa mga chef tulad ng mga lods. Yeah. Ay. Naka-uniform kasi tayo ngayon. Kasi yung uniform namin, ah, pagkatapos pag madumi na, iniiwan namin sa hotel kasi sila na ang nagwawash. Pagkabukas, kukunin lang namin. Tapos iwan na naman. Kaya para hindi, hindi na tayo magkaano ng damit, dinidiretso ko na lang, bukas na lang ako mag-change. Kaya yun mga lods, grabe. Ah, tumitindig yung balahibo natin. Sa sinabi ni Tatang, sabi niya pa naman, I'm always respect the chef. Take care always. And always prepare the food. Uh, healthy food, sabi niya. Whew, sarap ng pakiramdam mga lods. Sana all. Dito na tayo mga lods. Ayun. Bago na ng, bago na yung ano natin, destination. Kasi lumipat tayo. Kasi may case yung ano namin, yung dating building. Kaya pinaklose ng Balidiya. Babush! Malapit na tayo. That one, my friend. Swiss.
This one?
Yeah. Here, here. Swiss Bell. Uh, yeah.
Parking?
Yeah, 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 yeah. Just, uh, yan. Dito na tayo mga lods. Yun, Swiss Bell.
Ha?
Where are you from?
Korea, Korea.
Korea.
Oh. You?
Pakistan.
Pakistan?
Yes, sir.
Patani wala?
Pathan.
Pathan. Aywa. How many years in Qatar?
In
In Qatar? Hmm. Ayun.
What is
Ah, wala na mga pisir hini. My friend.
Yes.
Ayan. Ayan. Ayun mga lods. Ang ganda dito na area. Daming building. Ayun mga lods.
Shazia.
Mga lods. Change tayo ng area. Dito tayo sa Najma dumaan. Ayan mga lods. Ayun. Ayan. Ang init mga lods. Grabe. Ayan.
Shazia.
Super init.
Shazia. Sanki Shazia. Was that Shazia?
Ayan mga lods. Dito tayo dumaan sa kabila.
Arati that was dummy.
Ayan.
Yan mga lods, Friday, duty na naman tayo. Kailangan natin mag over kasi uh, bother go kasi walang metro. two P M pa, pang umaga tayo mga lods. Yan. Bago na naman yung area natin na dinaanan kasi nag-change tayo ng room. Ayan mga lods.